Magluluto tayo ngayon ng adobo sa gata.
Ay, nakalusot.
Ayan mga kabukids, nandito tayo sa loob ng kulungan ng mga itik. Ayun yung itik natin sa ilalim at medyo mailap. Dahil ngayon ay magsusubo kaming manghuli ni Tita B ng tatlong lalaki. Magbabawas ulit tayo ng tatlong lalaki. Dahil doon nga sa labas marami tayong mga itik na lalaki kasunod. Ay bawasan na natin to dito. Yan mo daw pa mo.
Ay, tapon nyo.
Tatlo raw kayo, ma'am. Tako kayo, mahuhuli kayo, ma'am.
Tapon nyo, paano yung malagyan? Ay, nakalusot.
Sana lalaki.
Nahihirapang walang naghahawak.
Itong puro babae na to.
Yun. Mukhang lalaki lahat.
Oh, sako, sako. <laughs>
Kahit sa ligyan mo.
Yan ang order nyo.
Mabalian ma.
Magbabalik.
Ito lalaki to sigurado.
Ito parang babae. Yung kulay na.
Lalaki na. Oh, yung kulay niya kasi parang babae.
Baka may itlog pa.
Lalaki yan?
Hindi rin sila nagalayo.
Sa dami nila, dalawa lang nahuli natin mga kabukids. Hindi natin pwedeng persahin. Ano kasi, sensitive yung mga itik.
Dahil mabalian.
Madaling mabalian. Tulong-tulong sa pagpapapoy, parang mayroong piyesta. Ayan, papakulo lang tayo ng pangbalahibo natin mga kabukids. Para mabilis tanggalan ng balahibo.
Tayo
Okay.
Ito lang pala sa tabi yung palaman niya. <laughs> Kala ko puno.
Dati di ba punong-puno?
Ah.
Ako nga favorite ko yan yung palamang yan yung may tuldok dito.
May tuldok.
Yung ano, yung bilog na merong tuldok dito.
May tuldok dito, Shaolin.
Ah.
Pandikoko.
Yun.
Yung may tuldok na pula.
Pabili po ng tinapay, may tuldok dito.
Ayan, habang hinihintay natin mga kabukids, kasi medyo matagal yun pakuluin. Kapag kinatay ko kagad yung itik, eh baka tumigas. Mahirap balahibuan. Uy, kulo na. Oo. Medyo makapal yung balahibo nito. Ang hirap ipapasok nung tubig dun sa loob ng kanyang katawan.
Uy, eray. Eray.
Bali hapunan na to mga kabukids kasi kanina eh galing pa tayo sa trabaho. Kaya ngayon na tayo nakapagluto sa hapon. Ayan. Medyo matagal-tagal to, abutin tayo dito ng dilim dahil pakukulan pa natin to. Medyo mas ano kasi yung laman ng itik kaysa sa manok, mas matigas. Kaya mas matagal nating pakukuluan. Pakukuluan na muna natin mga kabukid sa luya. Ayan, para matanggal ang lansa at lumambot. At saka asin. Para matanggal ang lansa at lumambot at umalat. <laughs> Yan.
<laughs> Kailangan pala yun.
Siyempre, para mayroon siyang dagdag na ano, roll.
Ay, papaano?
Pampalambot, pampatanggal ng lansa, pampatanggal ng alat.
<laughs>
Panlinis ng karne.
Oh, para malinis. Okay, hintayin natin ng hanggang sa lumambot bago natin lutuin ng adobo sa gata.
Adobo?
Adobo.
Hapon na naman. Paggabi na pala.
Ang dami nating manok, oh. Aro, yun na sa garden. Bilog!
Yun na naman.
Dali, yun na.
Ayun na.
Oy, malalaki na. Malapit na maubos yung itik.
Sabihin mo, nilalapitan nila.
<laughs>
Kala nila pagkain.
Pansahog yan sa kanila.
Oh.
Pag binato, malapitan nila yung pambato. <laughs> Ayun, sa garden.
Tirahan mo ako dyan.
Sabi niya, ito na nga lang, maghingi ka pa.
Sarap. Eh, kik, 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 kik. <laughs> Ang daming paniki mga kabukids. Nagsilabasa na ang mga aswang. <laughs>
Bilog, labas!
Ang mga paniki.
<laughs> Nagsilabasan ng mga aswang, labas! Ito ay tinatawag naming kalipatpat mga kabukids. Yung mga maliliit na paniki na yan. Oo. Ayan mga kabukids, malambot na yung ating karne ng itik. Pero hindi pa siya sobrang lambot. Kaya ano na eh, ilang oras na rin nating pinakuluan. Pwede na yan. Maganda talaga kasi pressure cooker. Eh, wala eh. Hanguin lang natin at atin ang lulutuin. Ating lulutuin na, sabi ni Mama B. Ating ilalagay na ang sangkap.
Ang sabor.
Masabordan.
Ang sabor. Ang nilalaga mo pa lang, kasabor dun eh.
Un. <laughs> Yun lang masasabi. Un. Un manda. Un manda nang. Daddy, ang ating bubuhatin, eh, gisaon taron.
Para pagka natong mga hayop at mga hayop para makan.
Aba, ngayop nga dya.
Aroy, ano na ba kayong pasil? <laughs> Aroy, ang kuwan pala, napasil ko ron.
Yung kidney <laughs> at saka yung puso na ihagis. Pwede pa yan, hugasan lang.
Adin di dyan ang sulo. Ah, sulo.
Wala naman, okay na.
<laughs> Ito lang?
Oh.
Sige lang?
Yeah, boom. Lagupok. Lagupok, ma. Ma, ma.
Ah! <laughs> Boom. Abon, abay, kanina, sugatan din, no? Nakabangga doon sa kalan. <laughs>
Matangkad ka na pala.
Matangkad na ako ng kunti.
Oh.
Masabor.
Adin din ang mga tiyo, kuti. Miming.
Aray ko, kuti mo. Nakasampu ako nga. <laughs>
So, yan ang ginamit natin mga kabukids, yung ating pinaglagaan din. Hindi na natin hinugasan. Mayroon pa siyang mga sibo-sibo. Oh. May mantika na kagad. Sabor na agad oh. Yan, lalagyan natin ng mantika. Siyempre, gigisa natin mamaya yung sibuyas at bawang. Bawang. Uy, lamig pa.
Wow. <laughs> Init ah.
Maramig pa gali. Aragali kalayo.
Kalamuya.
Ara kalayo. Dugangan ta gatong.
Biro gali kay tagdig naman na magdaba-daba.
Yan. Tapos lagay natin ng luya. Para habang umiinit yung mantika, nandiyan na sila. At sibuyas. At luyang buo. <laughs>
May tira pa.
Lagyan natin ng toyo. Uy. Ayun, no. Itimplahan na natin mga kabukids. Lagyan natin ng paminta. Oops. Sobrang dami, no? Hindi ko na lahat. Lagyan na rin natin yung kanyang gata. Sayang pa yan. Pwede pa natin yung lagyan ng tubig. Ayan. At lalagyan natin ng konting tubig kasi papalambutin pa natin ng konti. Oh, mga kabukids, luto na yung ating itik adobo sa gata. Ayan, oh. Sabor. Kain po tayo.
Wow. Ito masarap po. Ang kanyang puso at atay.
Puso atay at balon-balunan.
Balunan.
Aswang ka siguro.
<laughs>
<laughs>
Rar.
Ako lang yan. Umulog ka.
Yan, kain pa rin tayo sa labas mga kabukids ngayong gabi. Masarap dito kumain. Malamig. Ano pa ngayon eh. Amihan yung hangin. Kaya galing sa mga nagigiyelong bansa. Ang lamig.
Lalo sa madaling araw.
Grabe no.
Sobrang lamig.
Yan. Buti na lang may sanga dyan. You know. Aroy. <laughs> Ayos, sumabit.
Oh, aba.
Galing. Good job.
Para-paraan lang yan.
Yay! Ilaw na!
Yay! Tulog na. <laughs>
Kain na. Okay, ito, kain na na.
Ang pawat ng ilaw.
Mabuti nga uso na yung solar ngayon eh. Kung hindi, muron.
Oh.
Moron.
Muron ba yung sa bote?
Kinki.
Kinki.
Kinki ang tawag sa amin ng moron. Yung tinutuwad-tuwad, singkarol.
Singkarol.
Kain tayo, kain.
Aba, sarap. Grabe.
Siyempre, luto mo yan.
Parang luto ni Gordon Ramsay.
Lasang ginata ah.
<laughs>
Kain po tayo. Malasa talaga yung itik, no? Pato. Sabor. Ito ang gusto ko, atay at saka puso. Akin na lang to ah. Nasa plato ko na eh.
Naunahan tayo.
<laughs>
Sarap.
Pwede nang matulog, nakakain na. <laughs> Ito lang pala hinintay.
Mag-review pa si Bilog. I-rate mo yung luto ni Kuya Gob. 1 to 10.
10.
Aba.
Wow,
Eh, yan sana.
<laughs>
pinakamasarap talaga.
Good job. Kasi nga, hinintay niya eh.
Nung nakaraan, kalahati lang eh.
5 lang.
5 lang eh. Tumaas ngayon.
Oh, di ba? Lumambot na. Kanina hindi maghiwalay yung buto at saka laman eh. Mainit.
<laughs> Mainit.
Ngayon.
<laughs>
Dahan-dahan lang.
Init!
Wala naman nagmamadali. Pwede naman tayo dito magdamag.
Habang di nauubos to. It's your turn.
Meron pa ba ditong yung balon-balon na niya ba dito?
Amo, ang pala mo. Aroy, ilan ba ang balon-balon na ng itik na yun?
Nako. Nako, wala na.
<laughs>
Ako kanina may nakuha ma. Diyan, hanapin mo.
Ay, nako.
Meron pa siguro dyan.
Isa lang naman ang balon-balunan ng itik ka.
Bini ako kasi yun.
Ah, biniak mo.
Dalawa yun.
Oh, ay ito, natagpuan ko rin. Ito nga ba?
Yan.
Ito nga, ito nga. Masarap dyan.
Hindi ko alam na gusto mo eh. Kung alam ko lang, kinuha ko parehas.
Ako na ako ng ano ba?
<laughs>
Akala ko yung ititira.
Ang sabaw. Dali.
Sabaw ka?
Yan.
Kaya mo kayang anghang.
Wala kaming libreng sabaw dito, te.
Sarap. Lambot na rin kasi. Ano yun?
Tagal ba naman natin pinakuluan eh.
Shoutout po sa lahat ng mga naghahaponan kasabay po namin. Di ba mama nagpapa-shoutout sa'yo sa ano?
Hindi na pa nasabi ang pangalan eh. Pero shout out sa mga kaibigan, katrabaho ni Kuya Jera at saka ni Meresinya.
Yun, no. Sa mga taga Puerto, shoutout po sa inyo lahat. Kain po.
May isa-shoutout din daw si Bilog.
Sino? Sino si shoutout mo?
Anong shoutout mo? Sino?
Wala akong shout out.
Shoutout mo si ma'am mo. Kamu ma'am, pa-perfect naman minsan. <laughs> Patry naman maka-perfect.
Dadalang kita itik. <laughs> Manghuli pa pala.
Akala ko ba sakto lang yung anghang?
Parter na.
<laughs> Sabor nga. Nagbaba na yung rating, 9 na lang. O 8 na lang.
Pag mainit siguro. <laughs>
Ganon pa.
Ganun pa rin.
Ganun pa.
Siyempre. Hindi pa magbusog eh.
Kahit manghangan, ganon pa rin.
Hindi ko sana. Sabor talaga, no? Hindi naman sa pagyayabang, no? Si Bilog idol ako niyan eh. Magluto. Kahit ang iluto ko.
Pati si Ate Jing.
Nakalibre kasi siya ng kain.
Oo.
Pati si Ate Jing.
Oo, Ate Jinky talaga favorite mo.
Abo. Nadamay pa ako ah.
Masarap ka na magluto. Kasi libre.
Pag hindi libre, oh, hindi masarap.
<laughs>
Pag mawag, libre lang na.
Abang lukong bata ang to.
Basta libre masarap.
Sumasarap lang pala sa kanya dahil libre. Magaling.
Kasi sa ano. Ayan.
Oh, busog. Salamat mga kabukid sa panonood. Bukids.
Tapos ka na?
Kids!
Oo, oh, busog na ako.
Kami hindi pa eh.
Kaya nga, sobrang sarap.